Yun, so magandang araw mga ma'am, mga sir, mga subscribers natin. So today, nandito tayo sa ating motor. <clears throat> Motor na dalawang linggo nang pumapalya, tapos nag-overflow. So sa una, nilinisan ko yung carburetor dahil alam ko dito nanggagaling yung problema dahil parang nalulunod. Yan. <clears throat> Tinanggal ko na rin yung drain, pero wala. Saka malinis na yung kanyang karburador. Hindi ko rin nabidyohan dahil nagmamadali ako nung araw na yon. Bago na rin yung spark plug, genuine. <clears throat> Ay, genuine na brand new. Brand new na N G K. N G K. <clears throat> So, yun. Uh, dalawang linggo natin siya inobserbahan. Dalawang linggo inobserbahan, walang pagbabago. Ganun pa rin, pupugak-pugak. So, yun, nung medyo nainis na ako, nagtanggal na ako nito. Nilinisan ko na yung air filter, baka ako nalulunod, lagi naka-choke. So, hindi naman, hindi naman basa yung kanyang cabin, <clears throat> tsaka yung kanyang element. So, sige, pinainit ko, chinoke ko. Tapos, uh, akala ko may singaw. Nahawakan ko tong hose na to. Ito, nahawakan ko tong hose na to. Malamig. So, something fishy dahil di naman dapat to lumalamig. Ito yung hose na nanggagaling papunta sa fuel cock. So, trigger to ng fuel cock para magbukas yung gasolina, mag-supply siya ng karburador, mag-supply siya sa karburador. So, kinuha natin yung tester natin, yung vacuum tester, kukunin ko lang, ipapakita ko sa inyo kung paano natin to tinest. <clears throat> So, ito, kinuha ko tong ating vacuum, yan, hand pump na vacuum. So, pinasok ko dyan, tapos binomba. Kung matinong matinong vacuum yan, yan, hahawakan niyo yung, kung walang singaw yan, mahawakan niyo yung pressure, ganyan. <clears throat> Yung problema, hindi niya nahawakan yung pressure, so ibig sabihin singaw. Singaw yan. Tapos sobrang lamig, ibig sabihin may dumadaan dyan na gasolina. So fuel cock, gasolina. Kaya hindi natitimpla ng tamang hangin, nagbabypass yung gasolina papunta doon sa carburetor, ay sa cylinder. So nagko-cause siya ng overflow, parang overflow pero hindi dito ah. Oversupply ng gasolina. So sige, sabi ko sira ng fuel cock. Pneumatic na, pneumatically actuated na vacuum controlled fuel cock. So kaninang umaga, ayan. Ito. Ito na, ibakas. So ito, nakita na yung bakas. Ayan o.
Yan. Gasolina. So, gasolina. Naglilik na yung kanyang fuel cock. Nagpalit ako niyan three years ago. Magti three years pa lang pala. two years mahigit ago. <clears throat> Pero hindi siya genuine. Hanapin nyo na lang dyan sa video list ko kung ano yung brand ng pinalit ko dyan. So, hindi ko na matandaan. Kaya, uh, this time, uh, bumili tayo ng genuine para alam natin na medyo magtatagal. Yan. So, itong genuine, hindi natin na-testing ng matino kanina <clears throat> dahil pasinglot-singlot lang. Yan. So, ngayon, tetestingin natin yan gamit ang ating ito. So, sasaksakan natin yan ng hose. Tapos, subukan natin kaagad. So, dito sa likod, na ito yung supply. Yan. Tapos, ito yung discharge. Tapos, ito yung papunta dito sa ating vacuum hose. <clears throat> Pag nagkaroon ng vacuum yung makina, tsaka niya bubuksan to, doon lang dadaan yung doon lang dadaan yung gasolina, hindi mag-overflow yung carburetor. So, saksakan natin tong, kasi ito, ever since na naikabit ko yung nandito, ever since na naikabit ko yan, kahit walang vacuum, naglilik. So, may singaw. Ngayon, tetestingin natin to. Hihigupan natin ng pressure to. Tignan natin kung sisingaw siya. Ito. Dito natin siya lalagyan sa discharge. Diyan natin siya hihigupan ng hangin. Tapos titignan natin kung sisingaw. So, ayan. Tapos connected dito sa ating vacuum pump. Tapos bombay natin. Ayan, steady. Steady ang kanyang pressure. So, walang singaw. Tapos, <clears throat> tingnan natin kung ma-hold niya yung, ibig sabihin, hindi siya nakakahigop ng hangin dito. So, vacuum lahat yan. Yan, ito yung pressure niya. Yan. So, vacuum lahat yan. Subukan natin higupan to ng hangin. Manually. Ito, higupan ko ng hangin to. Tingnan natin kung marirelease niya. So, paano ba? Yan, tignan na lang dito. Tapos ito, higupan ko to ha. Yan. Oops.
So, ang pangit na lasa. So, hindi ko kinaya. Hindi ko kinayang buksan. Hindi ko kinayang buksan sa pahigop-higop lang. <clears throat> Hindi ko kayang buksan to. Hinigop ko to. Uh, inubo lang ako. So, leak proof. Ayan o. Hindi sumisingaw. So, pasingawin natin yan para matanggal natin yung ano, yung pressure dito. Yan. So, wala na. Wala na siyang vacuum. <clears throat> Tatanggalin ko na. Kakalasin ko na to tapos ikakabit para hindi na rin tayo pumupugak-pugak sa makina. So, ganun lang. Pag nag-leak, pag nagsingaw, <clears throat> hindi kagaya dito pala. Sige, ito. Test, testingin natin to. Ah. Testingin natin to. Tapos, uh, paano ba? Testingin natin to para makita nyo rin. Itong existing na nakakabit, itong existing line na yan. Kumpara natin dito, sige. Yan. <clears throat> So, ito. Itong line na yan, papunta sa makina. Tapos, vacuum ng makina. So, kinabitan ko siya ng hose ngayon dyan. Tapos, titignan natin kung ma-hold niya yung pressure. Ma-hold niya yung pressure ng ating vacuum pump. Yan. Yan o. Yan. <clears throat> So, walang butas yung diaphragm niya. Yan. Yan. Diyan siya nakakabit. So, walang butas yan, steady. Tapos, tignan natin yung isa. Tignan natin naman to. <clears throat>